Hello guys, nandito kami ngayon sa Island Pacific at ito yung pinakapalengke ng mga Pinoy dito sa Amerika. At dito sa may parking lot, meron kaming titikman na parang sa Pilipinas binatog, pero nung pinatry sa akin ng kapatid ko, naku, ang sarap. Ayan, at ito siya oh.
Yes.
Hello.
Yes. But not too much mayonnaise.
Alin dito yun ate? Salt.
Hindi, iba yan. Tanong mo sa kanya.
That's the
Hindi, salsa verde, edi salsa.
sweet corn yan, no? Ah, hindi. Yung parang malagkit.
Hindi corn yan.
Oo. Ayun, no? Mayo. Ano yung unang nilagay, ate?
Mayonnaise.
Tapos,
Corn, and then mayonnaise, and then cheese.
ayun, no? May parmesan cheese.
Spicy? Gusto mo ba yung spicy?
Oo.
Yes. Please.
That's for how much?
How much? Six? Size.
$6. So, ayan. Ito yun. Ayan, second time ko na siya kakainin. At ayun nga.
You're not here the last time. I think your sister. Is that your sister? Sister?
Siya rin yun.
It was siya rin yun?
Siya rin yun.
Oh, was that you?
Siya rin yun yung last time.
You don't have a sister? Thank you.
Thank you. Say hi.
Wala.
<laughs> So, ito. Mamaya, kainin natin. Punta muna tayo dun sa Island Pacific. Makikita nyo ang mga tinda dito pang Pilipinas. Naku, may takot na namang aso. May lugaw, ginisang munggo, beef caldereta, pork sinigang, chicken afritada, adobo, oh, kilawing isda, sisig, yan, mani. Ayun yung grocery, oh.
Filipino eggplant talong.
159.
Isang piraso yun?
Hindi, a pound.
Ah, dito ang kilo. Dito per pound. O, kunyari ito. Tignan nyo kung gaano kamahal ang import nila.
Kangkong.
Yung kangkong natin, di ba 20 lang to, 30, magkano ba? O, ang isang balot dito is $5.25. So, almost 300, di ba? Tsaka mga namimili dito, almost puro Pinoy talaga. Ayun, oo.
Di ba sabi longganisa?
Lucban, longganisa. Sama sa pamimili si Rocco, oh.
Spicy.
So, ayun, bangus.
Oh, ito.
Bibili sila ng bangus. Hi! Hello! Magkano yung ganyan na fishball?
Ay, surprise. Walang presyo.
So, mga $6 siguro rin.
Walang presyo.
Sarap yung fishball na nabibili nila dito. Eto guys, oh, tignan nyo ah. Ang Lucky Me dito ay pumapatak na isang piraso ah. Pumapatak na, ayan. Sabihin natin 70 cents. So, nasa 30 pesos mahigit.
Hello, ka-cute.
Hello, kababayan. Ayan, kababayan natin yan, no? Di ba halos lahat po kayo dito Pinoy na?
Ay. Oo.
O lahat talaga Pinoy?
Ah, may Mexicano. Mexicano Pinoy lang.
Ah, pero di ba puntahan talaga to ng Pinoy, no? Parang ito yung palengke natin, eh, no?
Oo. Oo. Mga Pinoy talaga dito.
Ayan. So, hi ka sa vlog ko.
Ay, hello!
Ayan, Luigi Vlogs. Ayan, sa YouTube.
Hi! <laughs> Anong vlog mo?
Luigi Vlogs. Taga saan po kayo sa Pinas?
Luigi Vlog. At Mindanao.
Oh, pangalan niyo po?
Gloria.
Gloria. Saan sa Mindanao?
Sa Miss, ano, Iligan City.
Hmm.
Yeah.
So ano po to, yung pagpunta nyo dito, for work talaga here?
No. My husband is an American.
Oh.
Yeah.
Oh.
Asensado na rin si Ma.
You know.
Very good.
<laughs> Hello.
So, ayan. Natutuwa siya kay Roku.
Hi, so cute. My God. So cute.
Thank you, Miss Gloria.
Okay, bye.
Nice to see you.
Good luck to your vlog.
Thank you. So, natural Filipino hospitality na pag nagkita-kita kayo. Tutuwa siya dito eh, oh. Hey, Roku. Hi, Roku. Kami. Uwi na tayo at kakainin na natin yung binatog nila dito. Takot kasi sa akin to, guys, eh. Oh. Kaya hindi siya, ano, hindi yata siya masaya na ako yung nagbibit-bit sa kanya. <laughs> So, ayan, itry na natin tong binatog dito. Actually, binatog ba to, ate? Amin. <laughs> Ako lang naman nagsabi ng binatog to. So, para kasi siyang binatog. Pero, actually, Mexican to na nandito sa Amerika. Mexican kasi nagtitinda, di ba? Ayun. So, again, ang combination nito, may mayonnaise, tapos corn. I think corn to na ano. Sweet corn ba to o yung corn na malagkit? Parang white na sweet.
White, parang white corn.
Oo, white corn. Tapos, may parmesan cheese at merong chili powder.
Ay, putik.
Ang sarap niya. Nung una, na-try ko to. Parang ang weird lang kasi mais, tas may mayo. Parang, di ba? Hindi naman tayo nagaganon. Usually sa atin, mais, butter, at cheese. Eh dito, mais, mayo. Alam mo, pwedeng-pwede nyong gawin to, no? Di ba, meron kayong delata na mais sa bahay. Tapos lagyan nyo ng mayo na konti and parmesan cheese and chili powder. Masarap.
$6. Mahal na ba yun ate?
Oo.
Sa isang street food?
Oo. Meron din nila.
Yung hindi sobrang pure na cheese yata yung parmesan kasi kung pure na pure nakakaumay.
Parang sa atin talaga. Oo, parang sa atin talaga naman ano.